Dalawa lang yung nakikita natin ngayon.
Dalawa lang sila. Kamu say kuan. Atong dulon?
Kung di sila mulakaw, ato sila pa. Tambalan na to sila, bro.
Ah, sige, sige bro.
Di sila mulakaw.
Sige bro.
Ito, tambalan na to sila, di sila mulakaw. Pero kuan, lang di lang kay natin puputol palayo mo. Sabi ko na nga ba?
Nihaw ang isa bay.
Nawa na isa, wala na to isa ba? Alam mo isip isa, bro.
Sige, sige, sige.
Bro.
Para sino to, bro?
Wala to bro.
Sige, sige.
Bro. Bro daw. Yo, na to tambalan, bro.
Sige, sige, dakpa, dakpa.
Yo. Yo.
Bro, ingat bro, ha. Nandun yung isa, bro. Hindi matambalan, bro.
Hello mga Lodi, magandang gabi sa inyong lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga Lodi, muli tayong magbabalik, no, sa pag-explore. Medyo matagal tayong hindi nakapag-explore dito sa area na to mga idol. Meron kasing namataan na meron daw bagong hawang aswang. So hindi lang to kalayuan sa barangay, nandito lang ito sa baba. Kaya i-confirm namin kung totoo ba yun. So hindi lang ako nag-iisa dito. Kasama ko yung Kambal Tuko ko at saka si Chuy. Chuy 22 Adventure. Andun sila ang dalawa. Yan. So malaki yung buwan ngayon, yung mga lodi, oh. Malaki yung buwan. So medyo matagal din. Malapit na at ala isang buwan yata. Almost isang buwan tayong hindi nakapag-explore. So ngayon muli tayong sasabak sa mundo ng kababalaghan, no, sa pag-explore. So i-confirm lang namin dito kung meron tayong nakikita, no, kung totoo ba yung sinasabi nila na meron ng bagong hawang aswang dito. So yun guys, puntahan natin yung kasama natin si Chuy Adventure 22. Yan si Idol Chuy. Yan. So
Hello mga kabady. Ayan. So, ayan, samahan niyo po kami dito mga kabady. At ayan, sa lahat po ng mga solid supporters ni Kabady Choi Adventure dito, please guys, no, subscribe natin si Idol Jun Ghost Hunter. Sobrang napaka mabait ito mga kabady.
So yun guys, thank you guys. Kasama natin si Idol Chuy at saka yun si Kambal Tuko ko. Dito yung
Supporters natin dyan.
Yan, si Kambal Tukoko yun.
Shout out. So yan mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. Si Idol Jun nga pala natin to. Yan, kita ka sa camera bro.
So yun mga idol, muli tayong sama no? Si Kambal Tukoko, Dong Santa 69 dito sa area. So yun guys, hindi pa tayo magsimula na.
So yan mga idol.
Shout out muna tayo kay Ate Ging Similiano, Ate Jinilyn Pixon, kay Ate Simplian, kay Juan Bayan, <clears throat> at saka sa
Siyempre si Idol Joy. Siyempre mga idol.
Ayan mga kabady. Ayan.
mga supporters natin, hindi natin sila maisa-isa.
Maraming salamat sa inyong dyan.
Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa YouTube channel namin.
Ayan, samahan niyo po kami at sana po walang mangyari sa inyo.
So tara, let's go.
Bro, maraming salamat.
Sabay niyo kami, umpisahan namin.
So yan mga idol, no?
So ayan guys. So dito kami sa pinakababa ng baryo. So yung ano,
Bro, may ano bro, may maingay bro. Dito sa
doon yun sa ano bro, bundok, sa tuktok nito bro, may barangay kasi dyan.
Mga idol, simulan na natin ito, no? Magandang gabi sa inyong lahat.
Ah.
So nandito kami ngayon sa napakababa na parte ng
Nandito kami sa baba sa barangay na
ito kasi sama natin. Nga pala mga
Yun dyan dumadaan yung mga sasakyan patungo doon sa may ano, parang anong maingay yan, rally siguro yun. Pero malayo pa yan dito.
Nandito tayo sa pinakababa, ano?
Ang pinakababa tayo. Nasa itaas yung ano, sentro ng barangay.
Idol, kasama natin si Idol Ghost Hunter.
So hello mga idol. So magandang gabi sa inyong lahat no. So paki-support po sa YouTube channel ko, Jun Ghost Hunter. At saka sa kasama natin si Jet Labs Adventure at saka si anong pangalan nun ni Liwanag 20th Adventure at saka si ano ba si Migs Migs Ghost Hunter mga idol.
Liwanag. Liwanag 20. Migs. Migs Ghost Hunter.
Support po natin siya.
Ayan. So, nandito rin si pinaka-idol natin.
mga bro. Ay, mga idol, magandang gabi. Samahan nyo kami ngayon.
Ayan. Sige bro. Maraming salamat.
Bro, hindi nyo nakuha yung may dumaan na shooting star, bro.
Ayan bro. Bro.
Bro, hindi kaya tayo makapirate nito bro.
Hindi yan bro. Malayo na yung ano.
Malayo, malayo na sila.
So mga idol, baka nagtataka kayo, medyo may music kayong maririnig kasi doon sa ibabaw ng lugar.
May narinig tayo bro. Bro, ang liwanag pala ng ano bro.
Oh.
Buwan bro.
Mayroong barangay doon na mayroon silang kasiyahan yata.
Hindi kayo rally o ano, kasalan.
Hindi, ewan ko bro.
Sana kanina.
Kasalan ng bayan yata siguro.
Kasalan.
Pero malayo na yung lugar na yun.
Malayo. So yun guys, parang kasalan ng bayan.
Sobrang laki ng buwan. Bro, yung shooting star kanina nakunan ko bro.
Ay, nakita mo bro.
Napakaganda.
Diyan.
I-review ko lang sa cellphone kung makita.
Yung buwan guys. Yung maraming
So sayang, hindi ko nakita.
Nabisi kasi kayong dalawa kanina.
Magwiwis sana ako.
Oo nga.
yung mission namin dito mga ano, pero ng mountain
So nakapag-wish na ako bro. Nakita ko kanina.
Ito bro, ano yan?
Nandyan bro.
Bro, ano to bro?
Titingnan namin itong
Parang mayroong lawa dito na maliit.
Parang lake to bro.
Maliit na lawa siya bro.
Oo nga bro. Maliit na lake.
No, daming green na ano bro. Daming green na mga bagay.
Tingnan nyo guys oh.
Dito yung daanan niya bro. So nga pala mga idol, pasensya na kayo wala tayong ilaw no. Kasi yung spot ko mga idol nalaglag sa ano, nalaglag sa bag, sa motor. Bro, asa na ka tong spot bro no?
May lang makitaan pa to bay. Ibalik na to.
Kailangan balik na to makitaan to.
Bro, green kinong bro.
Green bro.
Ha?
Isang maliit na lawa.
Bro, hindi kayo nagtataka sa ano bro? Wala ba kayong
Parang may naalala ko bro sa kulay green.
naalala sa pagkaganitong ano, sitwasyon?
Oh, kulay green na ano, tubig.
Dungog jud kay yung motor bro no dito sa pinakalayo na bro.
Dungog, dungog bro.
Dungog kayo.
Bro, tingnan niyo yung buwan ngayon bro. Ang ganda ng forma oh.
Dako ng bulan ba oh.
Yung sa mga
Parang
Bro, tingnan mo bro. Yung buwan at saka yung bituin bro.
magkalapit.
Parang magsyuta bro.
Magkalapit lang no.
Oo. Maganda daw yan pangligaw ngayon bro.
Mga idol. Ay nako, ganyan pala yan bro.
Oo, sabi ng mga nakatanda sa atin bro, kapag ganyan daw, oh, maganda daw mangligaw.
Maganda manligaw. Ay nako.
Saan bro? Yung ganun bro.
Eh, ganyan, ganyan bro.
Pag may
Oh, pag may ano, may malapit na bituin sa buwan,
Pero bro, oh, maganda daw manligaw bro, sabi
maganda mangligaw.
maganda maligaw.
ni Idol Jun.
Oo.
Totoo kaya yan?
Sa mga
Sana sinama natin si Idol
Si
matatanda ang ano magsabi niyan.
ano no? Si Idol Liwanag.
Ay oo nga pala.
Ay, shout out ako ni Idol Liwanag.
Shout out natin si Idol Liwanag.
Shout out sa Idol Liwanag nga pala.
So, hindi pa na bro, hindi pa nakapagsabi, sinagot na.
Hindi na kasama. Wow.
Shout out mo natin mga idol.
Grabe pala sa Idol Liwanag mga idol.
Sa mga solid mga viewers natin dyan, mga solid viewers.
Hindi pa siya nakapagsabi no. Sinagot na daw siya. Sana all na lang talaga tayo nito.
Sana all.
Ingat si Idol Liwanag.
Kaditso ta bro.
Ta, dito ta.
So mga idol, baka nagtataka kayo kung ano yung hinahanap natin dito.
Daghan nagtunob diri oy oh.
Bro,
Daming bakas dito bro.
Hinahanap natin yung bagong hawa daw ng mga aswang.
aso yun bro?
Iwan ko lang kung
Hindi ko alam bro, ano yun bro?
ano na bro?
Ayun.
Narinig niyo bro? May narinig ka?
Ha?
May narinig ka?
Hindi ko masyadong marinig bro.
Ingin ang aso o ano?
Hindi man ganito tingnan ang kahol ng aso bro.
Doon section bro.
Dito na pito na sig-usig dito.
Ano kaya yun bro?
Pero murag doon lang nasa kalsada bro.
Parang tahol ng aso, parang iba yun bro.
Layo pa.
Layo pa ang na bro.
Layo.
Dili mo to spikas ni Agi god.
Bro, may lagi makita na itong ispat niya bro.
Oh.
Nahulog.
Wala na kay spot may. Sin guys, wala nang ilaw si
Kaya yung spot ni
Sayang yung ilaw ni Idol.
Idol Dongs, nalaglag.
Nakalimutan natin no kasi oh, bro. Bro, ay, ito bro, magay nagkuhan Parang may nabubungkag dito ng mga bata. Bro, kamo una gamay bro, kay di ko maklaro sa akong cellphone. Unsa man bro, tanawa bro.
Bro, unsa man ba?
Wala. Oh. Ang dami nang sa dalawang beses siyang nagsasabi.
Dalawang beses lang bro.
So mga idol, yung
Talaga banda bro.
Parang nandito bro.
hinahanap pala natin dito mga idol, no? Yun yung na-report na dalawang nahahawang aswang.
So totoo kaya yun bro, sinasabi nila bro? Totoo kaya yun? Yung nireport na may bagong hawa daw dito?
Murag feel po na ako bro, murag na sense ko din na totoo, totoo yan bro. Totoo talaga na mayroong
Bro, hindi pa tayo nakapagbakod bro. Bakod muna tayo bro.
bakod ka bro.
Okay bro, bakod bro.
Kailangan namin magbakod mga idol kasi delikado ang area dito.
<coughs>
Mayroon daw dalawa or tatlo.
Dalawa daw yun na nakikita nila.
Dalawa or tatlo. Sa marami daw, mga bagong hawa na sumalta dito bro. Di ko sigurado kasi si Idol
Pag bagong ano, dayo, bro, dayo.
Dayo daw.
Dayo yun.
Di mo kasigurado gud bro kay ikaw ba GPM atong kuan?
Mo gani.
Diri nga area.
Yung sa dayo daw.
May mga dayo daw dito mga idol, pero sinabi namin baka mga dayong aswang yan.
Oh, dayo.
Hindi naman sila ano, hindi naman sila nag ano kasi hindi naman sila agad-agad naniniwala sa aswang gud bro.
Mga bro, oh, ito yung daanan siguro bro.
Hindi sila mutuo. Ay, nara day dalan bro.
Daanan diri ba?
Lisod ko niyagian lagi. Lah, idol. Ito dito bro.
Sa dito dito.
Maghahanap kami mga idol no, kung ano mang mga bakas dito, pero sunod lang muna ako kay Idol Jun kasi mukhang minamalas tayo ngayong araw na to, yung spot natin nalaglag pa sa motor.
No, nalaglag pa. Okay lang yung spot ang malaglag bro, wag lang sa maling tao.
<laughs> Ay nako naman mga idol.
Huwag ka lang malaglag sa maling tao bro.
Okay na lang daw yung malaglag yung spot mga idol. Huwag lang sa maling tao. Ay, pero di ko kayang bumitaw.
<coughs> Parang may ano, parang may humahawak.
Ay, mga idol. Bro, parang may bakas dito bro.
Parang may humahawak sa'yo bro, di mo kayang bumitaw.
Pero nabitawan pa rin bro. Ay, sakit naman.
Ang sakit naman.
<laughs> Asa naman tayo naabot bro? Anong kayang lugar to?
Uy, paano kaya ito dito bro?
Asa man na? Tao daw dito.
Bro, may bro.
Ha?
Tahimik natin bro.
Bro, murag na kuan dire bro, banay duha ka something na maingay.
May something?
Kakaiba, kakaiba bro.
Mas kawayan ba eh.
Baka yung simoy ng hangin bro.
Oh, amo lang bro, ispat. Sige, dikit-dikit ako sa inyo bro ha.
Nakababa bro.
Klaro ba?
Napakalakas ng hangin.
Lumalakas yung hangin dito.
Lumalakas yung hangin. Tingnan niyo guys, oh.
Mga idol, no? Nakikisabay lang tayo sa ilaw nila kasi minamalas ako, wala akong spot ngayon.
Grabe. Tukso sa hangin eh. Bro, parang kinakilabautan ako sa ano bro? Hangin.
Tuma.
Kakaiba yung ihip ng hangin bro.
Bro.
Yung ihip ng hangin bro. Kakaiba bro.
Lain kay hangin diri ba? Murag tumatayo yung mga balahibo ko dito bro. Diri dapit oh, kani nga ilog oh. Tanawa ra yung ilog bro, buliti bro. Lain kay color ba oh. Lah.
Ano yun bro?
Daghan kay color ba? Ay, green kay color. Lano yun bro? Yung mga kulay ng ano bro? Kulay ng ilog kakaiba.
Green bro.
Green green ba?
Maliit lang pala yung ilog dito bro.
Naalala ko tuloy yung green na banga na nakikita natin dati sa Pink House ba, yung mga inexplore natin dati.
Ah, oo nga bro. Sa pink house.
Na kapag may mga green na tubig, yan yung paboritong inumin ng mga aswang.
Inumin ng mga aswang.
Binababara nila ng karne ng tao bro.
Parang ito yung ano bro.
Ano bro? Ito yun bro.
Delikado na nga ni bro, basig na yung mga karne sa tao ani sa babaw ba. Kailan nagtamakin tubig bro ha? Bro Choy, nagtamakin tubig bro ha? Delikado kay na.
Wala naman tayo nakikita dito bro.
Mingaw man kay diri bay.
Mahina kasi itong ano, ilaw.
Yung ilaw ko hindi may klaro dito nag-inform sa tuwa diri, mura magmingaw.
Mingaw man.
Yung buwan na lang mga idol, ayun. So sa pagbalik namin dito mga idol, kung ano man yung suggestion nyo sa lugar na to, idadala ko ng ilaw dito.
Wala naman siguro. Pero kanina bro.
Dito bro. Klaro kaning buwan re bro.
May ilaw tayo bro no.
Ha?
Klaro kaning bulan ron re bro.
Klaro gini bay. Maraming ano ngayon dito. Klarong bulan niya bro.
Klaro bro.
Ay, klaro.
Bro, saan ba yung
Ha? Pensa dia bro.
bro, lain na sa kuan bro.
Baho lagi bay.
Mau mo kay bay? Bro, mau kay bro.
Baho eh.
Oh. Bro, ito bro.
Oh? Ano bro?
Saan bro?
Oh, kami oh, nandiyan oh. Nasa na. Una na bro.
Ano? Ano na bro? Mau ay.
Madre bro.
Ay, ay, bro. Tama na bro.
Nadiri ba? Magnadiri oh.
Tama na. Tayo tayo lang. Dito bro. Dito. Parang may daanan. Yan bro. Pasensya na kayo mga idol kasi hindi makita yung ano natin. Si ilaw natin mga idol.
Kay plano to ba? Balikan guro na to niyo.
Balikan siya. Tanaw na ba yun? Sa mga di abay. Ang buhok kayo.
Nagidi nasa daw lalom mo.
Murag ini ko dito. Wala.
Uy.
Bro.
Bro.
Bro, bro, bro.
Hindi ko yan napansin bro.
Hindi ko rin napansin yan bro. Bro.
Sige guys, tingnan nyo guys.
Bro.
Bro, bro, alin bro.
Tingnan nyo guys, ano yan oh.
Parang may umiiyak doon, no?
Baka yan ang sinabi ng espiritu dito bro.
Basig mga abay, baho. Bantog ra baho kayo.
Ito yung magiuta ko ni bro.
Hindi, wa tagi ambakan ganiya. Bantog ra lain kay baho.
Ano bro?
Wala man sila nakita ganiya gud bro.
Wala ta nabantayan bro.
Gani.
Naa man sila dira bro. Guys, mayroon kasing hindi namin nakita kanina nila.
Mayroon palang ano dito mga idol, hindi namin napansin. Kaya pala sobrang baho, pero lah,
Talaga na sobrang na ano, nabuligan.
Sa man ba?
hindi natin sigurado.
Dulong ka na to.
Dulo na to kamay bro, dulo na to.
Orasyon na to bro.
Kaya dulo na to kamay. Ay lang kayo magpadul bro ha. Rasyonan na to, rasyonan.
Orasyon na bro.
Rasyonan na to bro.
Kung ba bro? Kasi normal lang na sila bro ba? Kay tabangan na to.
Kasi dili na sila aswang.
Sige, sige, sige.
Sige. Wala sila napansin bro.
Wala man ba?
Murag naluya sila bro.
Bago pa na, murag ba mo ni mga bagong hawa siguro bro.
Dulong ka na to ba?
Dua kabuk sila bro.
Pero, dulo daw bro.
Isog mo tinanawon ba? Bro, choy, dulong na bro, choy.
Ay kumpiyansa kayo ha. Ayo, dulo daw. Kung muriak na sa orasyon bro, mag yun mga bagong hawa bro. Orasyon ni bro. Orasyon ni daw. Mau na bro. Positive bro, mau na bro. Mau na sila bro.
Ingat, ingat bro, ingat tayo bro.
Dulong to ba, dulong?
Dulo na to, dulo.
Sige, lapitan namin.
Nganong naaman mo dire? Ay, kumpiyansa bro, bro. Kunin lang yung orasyon bigla. Yung tingog naman.
Oh, tingog.
Dulo na to, dulo na to.
Sige, sige, dulong. Sige, lapitan namin.
Mag-ingat tayo bro.
Dito ang napili nilang lugar na puntahan mga idol.
Bro, bro.
Lah, ay kumpiyansa ha?
Bro, yung ihip ng hangin din bro.
Grabe ni kuan ba nakasabay ang oh, kusog
Yo, dire ba?
Kasabay sila bro.
yung hangin.
Sa hangin mga idol.
Parang
Babad na babad sila mga idol oh.
delikado to ani bay.
Kado ka na bro. Ayan mga idol. Bali, dalawa lang yung nakikita namin ngayon.
Bro, bro.
Dalawa lang yung nakikita namin.
Dalawa lang sila.
So, bro, doon na to bro.
Kamu say kuan. Atong dulon?
Sila ito doon kung di sila mulakaw, ato sila pa. Tambalan na to sila bro.
Oh, sige, sige bro.
Na, di sila mulakaw.
Sige bro.
Dito, tambalan na to sila, di sila mulakaw. Pero kuan, lang di lang kay nato tukodon di palayo lang sila. Sabi ko na nga ba? Bro, na bro.
Bro, bro. Nandun isa bro.
Nihaw ang isa bay.
Nawa na isa, wala na to isa ba? Alam mo isog ng isa bro.
Sige, sige, sige.
Bagong hawa to bro.
Pwede na bro.
Ano sino to bro?
Yeah, wala to rin bro.
Hinawaan to.
Sige, sige.
Kasi na to bro.
Tumba bro.
Tumban to bro.
Bro daw.
Yo.
Takpo na to itong tambalan bro.
Sige, sige, dakpa, dakpa.
Dong. Dong.
Bro, ingat bro ha. Nandun yung isa bro.
Hindi matambal, hindi pa ni matambalan yan bro.
Hindi pa rin matambalan bro. Yun, ilang abilidad bro.
Lain nagbaho eh.
Hindi baho ano ba eh.
Nani sila ikon bro.
Bro, atras bro, atras, atras.
Ayun pala guys.
Grabe mga idol, parang lakas ng amoy at parang sangsang.
Di makayang duulan bay. Ay, baho.
Grabe bay. Guys, hindi namin mapuntahan mga kabady dahil yung amoy nila.
Bro, tama gyud bro.
Baka mawala kami ng amoy nila.
Tinuod, tinuod jud itong giingon bro.
Tinuod yun ito bay.
Bro, tinuod pala yung sinabi ng residente dito bro.
Tinuod jud ito. Oh, tara. Jesus, duha ka buok bay.
Duha ka buok bay.
Ang giingon ani daghan dan sila diri, pero duha ra may nakita na to.
Bagong hawa to bro.
Mga bagong hawa doon eh.
Tulungan natin to bro. Ang problema bro, sobrang napaka-samsang ng amoy nila ngayon dito bro.
Di ta kaduol niya bay. Piling isog baho.
Hindi problema natin bro.
So yun guys, hindi kami makalapit sa kanya kasi napaka
Bro.
sama ng amoy.
Bro, wa man tay gamit dala bro.
Huwag kita gamit bay.
Kaya gamit bro, orasyon bro.
Balikon lang tani.
Ang ato andre kaya ato man ang confirm.
Mga idol, kinonfirm lang namin kung totoo yung sinasabi ng residente ay ng
Confirm lang namin kung totoo ba yung sinasabi nila.
So bro, atras muna tayo bro.
So atas muna tayo.
Kaya babalikan natin sila mga idol.
Balikan natin sila.
Hindi kami nagdala ng gamit ng flashlight mga hindi ko na-secure mga idol.
Delikado talaga bro. Wala tayong dalang itak dito bro.
So, ayun.
Eh, tara bro, umakyat na.
Umakyat na siya ulit bro, umakyat na siya bro. Bata pa yan bro.
Bata pa bro.
Tara bro, daga na.
Ano bro? So yun guys.
Tara bro, tara bro.
Sige, tara bro, tara bro, tara bro, tara bro, tara bro.
Tara bro. Tara bro.
Tara.